Buena mano. Ayan po. Isa na namang ma. Ganda.
Ay, salvage lang!
Oh, ayan, oh.
Salvage lang!
Mama! Siya lang ang kilala. Oh. Hey. Uy, uy.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ito po si Onyo. Buena mano. Ayan po. Isa na namang mamaw.
Nadabol na.
Ayan po, grabe naman tong taon to.
Double na tuhod.
Swerte talaga. At maswerte din po yung fish keeper. Ayan po. Galing.
Tamba lang.
Galing.
Matapat.
Ayan po, laki oh. Oh. <laughs> Buena mano, nag-uumpisa pa lang mo tayo. Ang fish keeper. Galing. Ayan po si Onyo. Ayan, ang galing. Uy, galing. Galing po ni Onyo, no? Talagang, ano to? Dalubhasa na, master na. Galing po ni Onyo. Ayan po. Master na. Good morning po, good morning. Medyo pa ho to, naka, ano na, naka buena mano na ng isang mamaw. Andun pala, kasama natin. Ah, lima po kami dito sa Bliss Fishing Spot po. Kasama po si Sir Maximo. Ayun po, ayun, si Sir Maximo. Sir! Kaway-kaway kayo dyan! Iyo, Sir Maximo. At nandito naman po sa kaliwa ko, si Sir. Ayan po, good morning po. Ayan.
Ganap T V.
Uh, Wang Ganap T V. Ayan po. Good morning po. Ito, nag, ito, nag pagsapalaran ho kami nila Master Wang Ganap T V. At mamaya naman po ang darating si Papa Ching T V. Puro T V. Si Diday may T V. Uy, huli na naman. Siniswerte po talaga. Oh.
Sabi ko sa kanila, tapat, tapat, tapat. Di ba?
Tapat-tapat. Tapat-tapat, tinatapat, tinatapatan ko nga yung tapat mo. Swerte, swerte, swerte lang. Swerte, swerte lang. Swerte, swerte lang. Laging ikaw na lang. Parang ikaw ang anak ng ano.
Practice pa lang nga eh.
Hindi, kasi yan ang prinsipe ng mga mangyan.
Nagpa-practice pa lang ako.
<laughs> Siya na naman, no? No, pakita mga niyo. Ikaw, no? Oo, oo. <laughs> Siya na naman.
Ano? Lunok.
Lunok na eh.
Lunok.
Gamitan ko na ito ng ano, minsan nakakawala pagdating sa
Gagamitan ng basahan.
Tanda ko na ito, mga tapala.
Malayo, no? Malayo.
Ha? Wala.
Parang walang ano, no? Katabi, no? Ano naman po, oh.
Ayun na, magbulabog ka na.
Yo, ano, apat na, apat na. Maganda ng size na nakukuha mo, apat, oh. Mamaw, tsaka mga good size. Galing po nyo.
Sabi ko, tsamba-tsamba lang eh, di ba?
Galing po. Galing, galing, galing po. Galing. Halos magkatabi lang po kami. Ang inaagisan po namin, parehas po.
Inano? Sana eh.
Nyo na lang ang laman ng video. Galing. Oh.
Hindi kaya ano, sa kanya. Ako lang umatak.
Ayan po.
Sa kanya, ako lang umatak.
Laman ng video.
Sumabit lang yung ano, sa kanya.
Galing ah.
Inagaw pa.
Ako lang umatak.
Ah, kay Diday. Kay Diday pala.
Ako lang umatak.
Ah, kay Diday pala.
Oh, paano yan? Siya nag-atak ako sa akin sabi.
Galing ah. <laughs> Galing ah. Pwede pala yun.
Yun.
Iba ang umatak. Iba ang umatak.
Kaya binagi ko na, kaya lang ako, may kate pa ako, ako umatak eh.
Iba yung umatak. <laughs> Ayan lang si boss.
Ibang
Boss, good morning!
Wala pang huli, matumal.
Galing talaga oh. Yan na naman oh. Ayan na naman oh. Pwede na yan. Pwede na yan. Pwede na yan oh.
Ganda natin.
Oo, pwede yan.
Pwede na ba to?
Sabihin mo tayo, pares lang tayo.
Swerte talaga oh. Ay, mamaw na naman, mamaw.
Ay, maganda na naman to. Maganda na naman to.
Mamaw na naman yan, mamaw.
Galingan kasi pangalawa na, boss.
Pangalawa na, boss. Mamaw na naman. Wow! Ay, po, lunok. Lunok, lunok.
Pangalawa na to.
Ayan po, oh, pangalawa na oh. Grabe naman swerte ng taong to. Ayun oh, dalawa na po oh.
Lunok eh.
Dalawa na. Yan, pakita mo nyo ah. Yan, pakita mo nyo. Yan, lapit mo nyo. Lapit mo. Yan, dalawa na po yan, dalawa na.
Wow!
Di ba, swerte lang? Oo.
Wow! Dalawa na, dalawa na po. Wow, dalawa na. Buenas, nyonyo.
Tayo, makakatatlo pa tayo.
Aga pa yan, ha?
Pa-practice pa lang ako.
six thirty. Isa rin ako boss eh. Nag-aangko. Ang init eh. Pag ano.
Nagpa-practice pa lang ako eh.
Ha?
Wala kang reel. Pwede ka lang bumalik eh. Malapit lang naman eh. Malay, makadali ka rin mama, no? Pagbalik mo. Ay, malaki na to.
Ayun. Uy, ano na naman? Ito naman si Diday naman, oy. Plapla yan, Diday. Plapla na, Diday. Uy, uy, uy. Uy, magkakalas ka. Oh, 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 oh. Plapla. Day. Day. Kita mo. Makita mo. Ayan. Oh, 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 oh. Oh, oh, wow, wow, galing.
Wow, ang laki. Nakuha na ni Master.
Mm, galing.
Jackpot si Master. Ah, Master.
Dalawa lang kami.
Jackpot si Master, oh.
Galing naman.
Galing talaga ni Master.
Hindi kaya ng kamay namin.
Baka na, Master. Baka tumalon ka, Master.
<laughs>
Ay, kala ko dito may-ari. Wala kayo. Kaya umiikot ako.
Kanina ba? Ay, kami, eh.
Yan.
Yan, yan, yan. Sige, swerte kayo. Tuloy nyo lang, swerte kayo.
Master, nakahuli ng malaki. Lahat lang.
Plapla, oh. Diday din, plapla, oh.
Oh, Master, kaway ka, Master. Para swerte, Master. Yeah! Master, oh. Ayan.
Galing, galing.
Galing, galing ni Master.
Mga buenas.
Buena na, malalaki. Buena si Master.
Pagitna no namin si, ano, si Master Onyo. Master Onyo na. At kararating lang ho ni Papa Cheng T V, Buwang Ganap T V.
Parang mangyayari ata yung nakaraan Sabado ah.
Nawala pa yung reel. Ah, nakalimutan po sa pagmamadali. Nakalimutan ni Papa Ching T V yung reel niya. Sa pagmamadali, na alam kaagad doon na naghuhulihan ngayon. Mga mama ho, mga mama ho, plapla ho nahuhuli. Naman po. <laughs> Si Onyo na naman, oh. Swerte. Tabi-tabi lang kami dito. <laughs> Swerte talaga. Swerte. <laughs> Ano ba yan? Swerte, oh. Ha? Swerte talaga siya. Uhuli na naman, good size. Tabi-tabi dito. Ewan. <laughs> Sabi ni ba, Papa Ching T V, bakit daw? Ewan. Oh, huwag mo akbangan. Yun, natapon pa. <laughs> Natapon pa yung ano ni Diday. Pain vision, ay. Kahuli rin. Sapsap. Sapsap. <laughs> Sapsap po. Tapon, ibalik. Ay, meron na. Ito na.
Bert, nakita ka na ng lalaki, Bert. Kanina pa tanong tanong sa akin yan eh.
Ha?
Bakit kanina pa tanong ng tanong sa akin? Sabi ko sa may mangga, meron na, sabi ko sa may harap ng ferry. Magtanong lang gano'n. Ano pinilay bulate?
Ah, bumili nakahuli. Ayun, Papa Ching T V.
Hawakan mo sa tali.
Yun, yun.
Tali.
Oh, plapla. Plapla rin, plapla. Oo, oh, oh, nakawala pa, oh. Oh, oh, oh. Lari, pakita mo, Lari. Oy, ayun po. Oy, yun, yun. Oh, okay, yun, oh. Yun, yun. Nakahuli niya si Papa Ching T V.
Ang huli na.
Nakadali yung taw-taw. Taw-taw po nakadali. Taw-taw lang ang malakas. Nakalab. Santiago. Ayan na naman. Ayun. Talaga nga naman, oh.
Na naman! Wow! Good size! Wow! Lapla na rin yan. Wow, galing naman! Galing! Ano ba yan? Andito po tayo sa ibabaw. Nagse-set up po. Yan na, mamimingwit din si Alex. Mamingwit ka na. Mamimingwit na po si Alex. Uy, ayan na naman. Uy, uy, laki. Laki. Uy, ganda. Ano na naman, oh, ayan oh.
Ay, salvage lang! Salvage lang!
Babaw. Ayan po.
Pangatlo na to, Manjes! <laughs>
Ah, narinig niyo ah. Pangatlo. Grabe. Ayan, umuulan ng mamaw. Umuulan.
Siyempre si Papa Cheng.
Swerte nga.
<laughs> Ano?
Swerte nga si Papa Ching T V.
Ah, ilang araw tayo lamingit, walang bato. Pero gagata nga Manjes eh.
Kagata ng mamaw, oh.
Kapon kasi, bato pa eh. Oh? Dami ng bato ah.
Tatlo.
Bakal na.
Galing.
Pero Manjes, ilang araw tayo lamingit dito, walang bakal, no?
Natapat. Natapat.
Si Papa Cheng din, nakaisa. Tapos si Diday din.
Narinig nyo, ha? Si Papa Ching, isa. Iwan nyo, tatlo. Si Diday, isa.
Eh, saan talaga yan? Wala pa din.
Kasi marami plapla dyan. Dati
Talagang ano man, oh.
Ano na naman?
Ayan po, oh. Siya lang ang kilala, oh. Ikaw lang kilala yung tilapia rito, ah. Siya lang, oh.
Ha?
Ayaw na.
May nanalo na.
Si Master Onyo na. Ang namamayani.
Itong ano dito, lunok eh.
Ayan, oh, pag ano, nalunok. Pag malaki na nahuli, lunok. Kita ang long nose. Oh, na, yan. Uy. Wala, mga okay, mga pulahan na to. Pati yung napalikpik, oh, pulahan na rin, oh. Ayan. Namimili kayo ng pain. Vision po, vision. Umuwi na ho yung mga swerte. Lumipat ho. Kaya ito, kahit namamaluktot tayo, sige lang po. Baka sakali. Mga nakakuha na ho ng plapla yung mama, oh. Swerte po ng mga batang ilog. Kaya po tinawag na batang ilog. Araw-araw po nandito. Ano, ma no, mano, Maximo? Araw-araw po eh. Wala akong palya yon, mga yon. Naabot po talaga ng hapon yun. Umpisa ng alas singko, alas sais ng umaga hanggang hapon na po yun.
Wala nang kainan.
Oo, wala na akong kainan yun. Tinapay-tinapay lang ho yun, mga biskwit. Yan, okay na ho. Sa atin naman mga angler, mahalaga ho sa atin tubig eh. Kahit na ho, hindi kumain. No.
Tubig lang.
Oh.
Kaya po, ito. Kasama ko si Sir Maximo. Ayan po, si Sir Maximo. Kaming dalawa lang. Kasi mainit na. <laughs> Ito nga po, nakapayong ako. Ayaw man ni Sir Maximo dito sa payong. Makisukob. Ayaw ko eh. Ah, si Diday pala, oh, nandito. Si Diday. Umuwi na rin oh, si Papaching T V. Uwi na. Mainit na po eh. Pigeon. Wow. Ooh, yan. Good size. Ayan na, nagkakagatan na nong. Kakagatan na uli. Good size. Ayan. Naku, nilipad lang yung payong. Ayan. Nong, nong, makisuyo. Nong. Yan, thank you. Uy. Thank you po, thank you. Nilipad po yung payong. <laughs> Inilipad po yung payong. Ayan na po, ayan na. Kagagagata na. Day nga, day. Ano nga, day? Ayan, si Diday. Yan, yan, yan. Nakahuli na po. Yan. Kakagatan na uli. Ayan, yan. Kakagatan na po uli. Kasi po, kanina ho, dumaan yung bulabog. Kaya ho, ano, kaya ho, na, yung mga isda ho, nagpunta ho sa gitna. Ano po, kahit baluktot. Baluktot tayo, baluktot. Video na lamang po. Ah, patay mo na yung payong. Patayin mo na. Patay mo na natin ang payong. Ayan po, pigeon. Eh! Uy, uy. Umalis yung mga swerte kanina. Sa amin naman ngayon. Hmm. Ayan po.
Fish on! Ayan, pang-ulam to mamaya. Tagal na ako hindi nakakatikim ng sweet and sour. Mamaya to, sweet and sour. Masarap yun. Lalo na po galing kayo dito sa spot. Mainit pa. Init na init kayo. Naku, sarap po yun. <laughs> Naman, tatawa po si Mano Maximo. <laughs> Sarap yun. Sarap. Yung mga ganon good size. Sweet and sour. Yun ang masarap na luto po doon. Paborito ko po yun eh. Sa tilapia. Prito, fried, ano, fried tilapia. Ayan na, huli na. Ay, sayang po yun. Hintay niyo muna po sana. Sarap. Oh, yan, lakas. Ay, lakas ng hangin. Ayan na, papunta na dito yung hangin eh. Kaya ho, ano, doon na, kinakagatan na. Yung iba po, naglipatan ho doon. Sa ano daw, sabi marami daw po. Eh dito po marami, nakamamaw mamaw sila dito, bla bla. Umalis ho sila. Pares din naman mainit oh. Ito, kinakagatan oh. Hindi ka doon. Uy, ay, itong payong. Uy, yun. Uy, dalawa. Ay, double. Ay, double, double.
Double ng kasiyahan.
Double po, double. Kaya pala. Uy. Teka muna, teka muna, teka muna. Ay.
Mahulog.
Hindi, hindi. Teka muna. Ay. Kaya mo makawala yun. Ito lang ang malaki ang kukunin. Tapos, ito.
Merong pang reserba.
Pakawalan.
Ayun din.
Ha?
Kawalan po, papakawalan po. Ay, ah! Oh. Ito. Ay. Kung, kay, kung kailan mainit na, tsaka siniswerte. <laughs> Kung kailan mainit na, tsaka na, tsaka kumakagat sa akin. Kailan mainit na, tsaka po, tsaka po, tsaka po nagkakagat.
Iya.
Nakibit-kibit.
Yung pain!
Pain.
What?
Nakahanap ko sa pain. Hindi na siya nun ha.
Sure.
Dito.
Nagbabawi, nagbabawi. Wow! Nagbabawi. Ayan, yan. Ayan, nalaglag. Lo, lo. Alam, mihi, pulahan kasi. Ito, <laughs> pulahan. Ah, mihi. Hindi mo pa yung bag ko. Isyo po. Babawi, nagbabawi.
Bawi din ako.
Uy!
Babawi din ako.
Babawi, nagbabawi. Babawi po. <laughs> Bawi tayo, bawi. Hanggang sa muli po. Tama na po yung nahuli natin. Kanina pa ho tayo dito alas singko ng umaga. Nakapag-umpisa ho tayo six thirty kasi nag-set up pa. Kaya ho hanggang sa muli po, hanggang dito na lang po ang pagbibideo natin. Sobra na pong init. Mag-aalas dose na po ng tanghali. Kaya po guys, thank you, thank you po sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay. At sa mga silent viewers, solid supporters, thank you po. At sa mga darating pa ho, salamat po. Hanggang muli po, hanggang sa muli.
Bye-bye po. At God bless po. Ingat po tayong lahat. Ang init po eh. Ito po yung iiwan natin na mga angler. Ayan po. Nasa initan po talaga yan. Marami po kasing nahuhuli kaya hindi po sila umaalis. Lalo na po to si Onyo. Aka, tat, ilang mamaw? Tatlo? Tatlong mamaw po. Kanina umaga po. At lahat po yun inarbor po ni Papa Ching T V. Yun po, lahat yun. Tayo po, wala po tayo naiambag dahil wala po tayong huli. Nagkaroon lang po ng huli nung bandang magtatanghali na po. Ayan po. Thank you po guys. Thank you po. Thank you. Ayan po mga ano po. Ayan. Ayan po. Thank you. Thank you.